Guys, mag-deliver tayo ngayon sa elementary school ng Manuot.
Thank you po.
Po, welcome!
Salamat po. Sige.
Opo!
Salamat po.
You're welcome!
Oh. Say thank you.
Salamat po.
Okay. So, ayan guys, today is Monday. Busy na naman mga ladies.
Yes!
Nagre-ready na kami. So, magde-deli- magde-deliver lang ako ng lugaw. Tsaka, thank you nga pala sa nagpa-receive ng thirty pieces na burger mamaya.
Burger. Thank you so much po, Elementary School ng Manuot.
Ayan. Thank you so much po, ma'am Torres. Mamaya mamimigay din ulit tayo galing kay Manong Barto. Ayan.
Yan, thank you po, Manong
Abangan nyo ulit yan mga
So yung,
Bartek. Sir Romel
ka-dragon.
ang, ang bibigyan naman natin yung mga, ano, yung mga hindi nabigyan nung nakaraan, yung mga katutubo na high school, mga junior high, yun naman yung bibigyan natin.
pala. Hindi nabigyan. Nung nakaraan. Hmm, natatandaan ko? Yung price na fifty.
Kasi alam naman namin yung mga hindi pa, yung mga regular customer namin.
Tara na, baka nagantay na yun.
Ang curl na yan. Sarap po ganun. Ah, sige na ako, nagkalang maingay. Kadaldal mo dito. Kala ko siya. May maingay. Masira yung
Ha?
Siya.
Right now.
Chicken. Chicken banana. Chicken banana. Banana. Uy, uy. Wala. Ay, balik ko
Ano?
Ano na nga lang ko, pambili ko lang. Alam ko na sabi niya kulang pa daw siya ng piso. Ano mo? Dito niya si D B.
Five,
Dito niya si D B.
seven, eight, nine, ten.
Papansin ka?
May pansit guys, kaya dito.
Pero sabi niya, libre mo ako.
Alam mo, sasaktan siya.
Sabi niya kanina, libre niya. Wet, five nga wet. Magbili lang, may bili lang ako. Dali. Wet, bigyan mo ako ng pambili ulam.
Large to, no?
Kambing. Ako lang talaga may pera. Ngayon.
Ay, my God.
Ay, butod. Inaas, kami pinuso. Nagbabawas ito ng kaliskes. Pati ka wala sa amin inaahas. Baka sa iyo,
Wala pa.
Ikaw ay mag-diet-dieting kasi masama sa kalusugan. Ika'y mag-diet
Tablahan ng sakit.
Kahit pa, kahit pa, hindi ka pagkaka. Mag-diet ka. Makabigyan ka pa ni Lord ng ten thousand times plus.
Ano ba ang bibili mo?
Wes, order lang kita si Sabi. Baka magaya ko sa pangin ko eh.
Yun lang.
Ano, dito kayo kakain?
Di kakain?
Oo, pwede.
Kaso lang,
Hindi, patayin nyo na yan.
Uy, meron pala silog dito eh. Ha? At silog. Ay, magabaon ako ng malaki rin palagi.
Parang walang maganda. Walang maganda. Walang maganda.
Dito, dito ang order ng milk tea. Basta unang-una first.
Mauna ako.
Wait lang.
Hey!
Pangalan?
Flavor sa'yo. Aray ko.
Dito sa
Flavor.
Ay, ano? Ay, Black Forest. Tag twenty-nine.
Black Forest nga yung isa.
Tag twenty-nine po.
Nauna rin. Nauna. Silog na lang sana pala. Nauna rin matay.
Pangalan? Reserve?
Taro. Isa lang po yung
Ha? Oh, dalawa na pag Ano pangalan?
Akin niya dalawa. Rachel.
Rachel, dalawa yan.
Wala akong bariya.
Dalawa kayo.
Taro po.
Hindi pa naman sa'yo.
Dalawa po, kinawa sa
Te, pasingan, te.
Nagkagi nagastos to.
thirty-nine? Tag thirty-nine.
Ay, sino pa yun?
Taro po, tag thirty-nine po, bago tag twenty-nine.
Taro. Lard.
Ito.
twenty-nine. Ay, oh, may nakasulat dyan.
Tag tag twenty-nine pa po ito.
Taro din. Pangalan? Dito, magpalista.
Rogilin po at Excel. Hey, Jaja.
Isa lang, isa lang.
Gago, di ko
Gusto mo?
Ah.
Boy, hindi kain.
Dito yung milk tea.
Ate, ano nga po? May dito tayo mga
Milk tea.
Tatlo ko kinawa po, tapos bago pork sisig po with rice.
Ay, ay, dalawa anong size? Ilan?
Sinong
Dagdag kaya ako kanin.
Ano, with rice?
Sampu.
Ayun, taro na.
Ate, si
Kalasa pa naman ng ulam. Ihalo ko lang.
chicken pastel nga po with ano,
Mamaya na, mamaya na.
Ha?
with rice po.
Tapos tambatin mo na yan, di ba?
Pork sisig with rice. Ate, ano po, chicken, chicken pastel with rice.
Sa'yo ba gayon? singkwenta yun? Padagdag tayo?
thirty-five.
Ate, chicken pastel sa akin.
So, kalasa niya.
Chicken pastel yan niya?
Uy, anong tingin mo, boy?
Ilang chicken pastel?
Isa lang po, tapos isang chicken.
Ito, ito ka.
Tapos isang chicken po.
Ay, chicken na lang sa akin yun. O, yung walang rice?
Wala pong rice.
Ay, may chicken pa?
Singkwenta ka na yun?
Ah, Rachel, dalawa.
Sabi mo eh, kanin na. Ay, ganito? Ganyan?
Sino kasama mo?
Yun, yun.
Oh, Rachel.
Bilhin mo ito. Dagdag ka ba isang ganyan?
Ate, ate cake.
Sino yung may chicken pastel? Walang kanin na yung kanin.
Ate, yung chicken po.
Hey, chicken pastel pa nga, isa.
Ay, tinda nila.
Bayad na ako sa'yo. Te! Two! Te, isang chicken pastel ba?
Akin, akin po yung chicken.
Chicken pastel.
Ito po, dalawa.
Ay, magawa kayo. Ay.
Ate, walang sauce.
Ito, kahit
Busog ka.
Ito na magkain sa school.
Chicken pastel ba kita? Chicken pastel.
Meron.
Isa po.
Ay, sino yung chicken pastel? Ay, chicken pastel!
Okay na te. Okay na po. Huwag na kumain. Wala na naman kara.
Ay, dito kaya iba! Yung milk tea dito, yung milk tea. Ay! Yung isa dito, magtinda ng
Wala wala pa si Almonte. Sunog tayo bukas. Bukas.
Tama yan, yung
Ha?
Lagyan mo na.
Kano po yan lahat?
Ayun yung sila.
Ano po? Pork sisig.
Ay, chicken may chicken pastel ba?
Sisig po.
Ilang chicken pastel?
Magkano ba yun, te?
thirty-five yung sisig.
Ay,
Chicken pastel, te.
Ay, gawa pa yung sisig. Ilang pastel?
Tatlo.
Wait lang, ang sisig muna isa.
Hanggang layo.
Ay!
Saka pas, ano?
May libre dyan.
Ay,
twenty-five.
magkano yung ganyan, be? Yung may kanin na.
twenty-five.
Magkano yung chicken pastel?
Po. twenty-five.
Ikaw, Curve. Ante! Chicken nga with rice.
<laughs> Alam ko chicken pastel.
Tas ano? Red velvet.
Chicken.
Tas red velvet. Red velvet na ano, tag thirty-nine.
Ay, Marjeline!
May kalamansi ba ito?
Ay, meron, wait lang.
Te, pengen tubig. Plastic po, ate.
Plastic daw yan. Te, magkano yung tubig niyo sa baso, te? Sinong sisig? Te, may tubig.
Ay,
Teka naman, nga po.
Ante, may tuyo kayo?
Hindi, pinatoyo kaya?
Mamboy, daw tuyo. Ubos yung tubig sa atin pita.
Malamig pa!
Ah, panis. Libre yan.
Isang sigaw ko lang.
Isa pa nga, libre pa.
Lagyan pa ng suka, te. Oh, may sauce mo kayo, te, oh. Walang bakante suka, te. Wala bakante.
Ay, sa'yo po, sisay sila.
Lagyan pa ng suka, te.
Ante, may price kayo, ante? Ante? Te, may price kayo? twenty-five nga, te. Ate, te.
Price down, twenty-five.
Te.
Sir,
Te, pabili nga.
Sir,
Ako hindi.
Nakabili na nga ako, wala pa lang na ano. Hindi, gabagal na. Sige.
Ay, ano bang binili ate?
Ay, pabili nga po tatlong milk
tea. Sa milk tea nga, te.
Tayo akin, te. Te, tatlo
Kay, kita ka patay. Te, sa milk tea, te.
Akin yan, te. Te, tatlo nga, te.
Sisig lang?
Te, pa-reserve po. Isang mamaya po. Hindi po. Dito lang po. Pagkatapos po na. Isang, sampo, sampo.
Yun na yung price ko, buddy.
Sampo yun. Tapos ano po? Meron po na
Apoy kapoy.
Milk tea po. Yung large po, thirty-nine. Yung medium po, twenty-nine.
Sino napunta dito at sinabing kunin ng tubig? Kay Lola.
Ah, ba, estudyante. Siyempre, inuto siguro.
Sila, sila ni, nila sisir na.
Tayo naman ang ano, magkain.
Kain tayo.
Torta ulam natin.
Kain po tayo.
Lagi na kami nalilipasan ng ano guys.
Je!
Gutom.
Burger lang ang order ni ma'am?
Oo. Saan yung plato yun? Ay, si plato yun.
Ayun. Ayun.
Kain tayo mga ka-dragon. Kain tayo mga kwan. Na, mana-ikot
Medyo smooth yung transaction natin ngayon sa mga
Kain po. Nalipasan ng gutom na shifting.
lahat tayo.
Bakit mayroon pa man nakakwan dito?
Plato, asan na yung ready kong plato? Ate dyan, plato na.
Ah, talagang may pasabog na.
Kaya ay nagkuhan dyan, nag-ready. Hindi na nagtawag si mama.
Ah.
Nagkain na sana lahat.
May iluluto pa pala tayo. Yung order ni ma'am na twenty-five pieces.
Bring me yellow. Bring me yellow.
Ha?
May sunod pa kayong iluto. Ha?
Ano pa?
Yung sa bata.
Kunin ko na yung timba dyan at nakahinga na kayo.
Buti tinanggal na yung karton doon sa may kan ng plastic ko na yan.
Mm-hmm. Hindi naman kailangan kasi ng ano, basta ko. Ang pinakita dito, ayun pala.
Yan guys, mag-deliver tayo ngayon sa elementary school ng Manood. Wala talaga to?
May order silang twenty-five pieces na burger with cheese. Magde-deliver tayo sa school ng elementary. Dito yata, di, oh.
Thank you po.
Thank you po. So, ayan guys, i-prepare na ulit natin yung donate ni Manong Bartok na
Manong Bartek. Thank you po, Manong Bartek. Matutuwa na naman ang mga estudyante.
burger at ano, milk tea. Guys, bigyan natin yung napadaan na tatlong buhid. Dahil kuya, bigyan namin kayo, dali. Merienda nyo.
Ito na lang, oh. Parang dito na lang, oh.
Burger. Ah, kuya, tag-isa kaya.
Saan po ito?
Sige po.
Welcome po.
So, ayan guys, dito tayo sa malapit ng school ng elementary, Manood.
Dali, may sasakyan. Dali, bilis. Ayan na, oh.
Kaya lang nag-e-exercise pa sila.
Dali. Bigyan kita burger. Dali.
Dali. Ay, wait lang, wait lang.
Ayan na, may sasakyan. Oh, wait lang.
Diyan ka muna.
Diyan ka lang muna. Sabi na nga, eh, dali. Saan ka pa uwi, ay? Ha? Saan ka uwi? Doon sa, doon pa? Wala kang sundo? Wala siyang sundo.
Yung iba nandoon sa tindahan, doon magbibigay sila ate.
Nanay? No.
Burger na lang ibigay mo dyan, nag-juice na eh.
Gusto mo burger? Ha? Ayaw daw. Milk tea. Gusto mo milk tea?
Si ate ano yata to eh.
Tatay rin? Oh, dali oh, burger oh, gusto mo? Dali. Libre.
Libre po, sabihin mo eh.
Oh. <laughs> Dali, may merienda.
Oh, libre daw pala.
Ayaw niya man
Yan, ayaw mo ng
Salamat
yata.
libre.
po.
<laughs>
Sige. <laughs> May kanina pa kami. Nag-exercise pa pala sila.
Naga-practice ka mo sa ano, entrance.
Hmm.
Hmm.
Nauhaw na nga doon sa pila, de.
Kaya pala eh.
<laughs>
Balong, bilis!
Dali! Dali!
Libre lang, bilis!
Bilis! Kasi umuan na, oh, mabus.
Maubusan kayo.
Saan pa kayo uwi? Doon po. Saan? Sa N D C?
Hindi si?
N D C? Hmm? Sa N D C? Huwag niyo hawakan sa takip ha.
Salamat po.
Mawala kayong mainom. Salamat po.
Salamat po.
Sige.
Welcome! Salamat. Dali!
First come, first serve lang to.
First come, first serve. Bilis! Maunahan kayo. Dali!
Bilis!
Bilis!
<laughs> Takbo!
Takbo! Ate, straw. Dali. Thank you po.
Salamat po.
Thank you, Manong Bartok.
Dali. Dali. Thank you po, Manong.
Oh, yun oh, bigyan mo ante.
Ay, dali, dali, dali. Yung isa ay, ay, balong!
Thank you.
Ayun na, balong!
Istro po.
Oh, straw, bigyan mo na.
Ay, straw. Ayaw niya. Bahala ka dyan. I-ready mo tong kandol. Salamat ko. Tatlo. Dali, libre lang. Dali. Dali, walang bayad to. Dali na. Dito, walang bayad. Opo.
Salamat po.
You're welcome.
Hmm.
Oh, ikaw, kuya. Oh, sa gilid lang. Huwag niyong hawakan sa takip, ha? Ay, dito ka. Dali dito. Huwag mong hawakan sa takip, ha?
Oh.
Wala.
Sige, welcome.
Aroy, wala na.
Oh, sa sunod na lang ulit yung hindi nabigyan.
Sunod na lang wala yung hindi nabigyan, ha? Ikaw, ate, meron ka? Thank you. Sa susunod ulit, ha? Ate.
Ate, oh.
Ay na, yung bata hindi yan.
Yan, libreng lugaw, milk tea, at burger.
Wala na naman?
From Manong Bartok.
Yung ay, ba yan?
Yan, ganyan, hindi mainit yan. Yan. Nasa ilalim, hindi mainit yan.
Yelo, ante. Nag, nag, nag-crush ka?
Ano? Ay,
Nag-crush ka ng yelo?
Kasi,
opo.
Ganun, ante.
di, sa ilalim.
Tama ka.
O yung ano, hmm. Oh.
Kuliwa, ayun.
Oh, ito, ito.
Ayun!
Ito.
Iyan po.
Pa pati ng tatlong ano, ah, plain. Hmm.
Ah, dali na, lapit.
Thank you, Manong Bartek.
Thank you so much po, Manong. Ah, ah, sino pa? Ah.
Lalagyan ko pa ba ito ng papel peng?
Nakara, nung nakahawakan mo, doon, hindi yan.
Baka, ano, huwag niyong hawakan sa takip. Baka mabuslot.
Tita, nahulog po yung kaya sa yung lugaw niya.
Ah, say thank you, ah. Say thank you.
Oh. Say thank you. Ah.
Salamat po.
Okay.
Thank you, Liza.
Welcome.
Thank you, sir.
Thank you. Te! Oh, tinapay.
Sa susunod na araw.
Bigay ni Manong Bartek.
Dali na.
Libre lang to.
Ngayon ka lang naghilya.
Okay.
Bag?
Ayaw mo yan?
O, mag-thank you pa garod.
Hiya pa siya.
Thank you!
Oo.
Oo. <laughs>
Oo man lang. Black Forest.
Ayan guys, ubos na naman ang stock.
Ano pa tayo ng Black Forest?
So, kailangan na namang mamili.
Isang Black Forest.
Kailangan na naman.
Kailangan na naman mag-refill.
Sige, Black Forest.
Yung sampung bag na burger, ubos eh.
Munay.
forty-seven. Tapos ang laman niya parang eight daw.
Na tinapay.